Good morning, mga kalaki, gising na po. Ngayon po ay May 11 na po, mga kalaki, at syempre po ngayong umaga po ng May 11, 5 a.m., 2-digit lucky numbers po ang ibibigay natin sa masusugid nating mga followers dyan na nakanina pagising. At syempre po, mga kalaki, sa mga pupunta dyan sa mga trabaho nila, mamamalengke dyan, papasok sa mga hanap buhay nila, sa mga trabaho nila, abay ito po ang magagandang mga lucky numbers. At sa mga tataya dyan ng mga 2-digit lucky numbers ngayon pong araw na to, abay ito po ang magandang mga code ng mga 2-digit lucky numbers po na sinumada po natin na ibibigay po natin sa inyo, mga kalaki, ngayon pong araw na ito. Okay, umagang umaga, mga kalaki, dapat good vibes tayo, dapat swerte tayo. Sabay-sabay na po natin kunin ang mga lucky numbers ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po, mga kalaki, ngayon pong May 11, ang ibibigay po natin, mga kalaki, ay ang mga kompletong digits po ng bawat bayan, 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Quezon. Quezon, 1-5. Olongapo, 7-22. Davao, 3-4. Tarlac, 5-26. Quirino, 27-12. Bacolod, 15-30. Cavite, 21-24. Taguig, 12-8. Mindoro, 7-21. Marinduque, 23-15. Caloocan, 8-14. Muntinlupa, 13-34. Palawan, 5-9. Zambales, 1-10. Apayao, 2-20. Quezon City, 34-5. Pampanga, 8-9. Pangasinan, 12-26. La Union, 3-6. Nueva Ecija, 11-14. Nueva Vizcaya, 17-28. Ilocos Sur, 10-31. Ilocos Norte, 2-24. Masbate, 5-9. Cebu, 3-21. Aklan, 7-2. Aurora, 1-4. Laguna, 29-5. At syempre po sa Isabela, mga kalaki, 3, 3-13. Tuguegarao, 35-8. Roxas, 1-19. Capiz, 20-25. Bohol, 21-27. Bulacan, 30-34. Baguio, 15-7. Bicol, 17-25. Batangas, 14-29. Bataan, 3-17. Butuan, 5-23. Benguet, 19-10. Iloilo, 17-11. Leyte, 5-8.
Samar, 25, 31, Parañaque, 9, 3, Manila, 6, 12, Pasig, 1, 3, San Juan, 2, 25, Marikina, 26, 30, Tabuk, 7, 33, Romblon, 14, 1. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga followers na nag-aabang po lagi ng 2-digit lucky numbers tuwing umaga. Ayan, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account para dumadaan po mga lucky numbers namin sa inyo. Hanapin niyo po kami sa Facebook, makinig po mabuti. I-search niyo po Red Parunquin na merong 400,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen at syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Sa STL, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad. Ako po ang magbibigay pag sumali ka sa private consultation. Malay mo naman dito pala ang swerte mo pag na-code ko ang birth month at birth year mo, isa ka pala sa mapalad naming mapanalo, di ba? Yung mga lucky numbers mo na hindi na lumalabas dyan, palitan mo na yan, subukan mo na ang sa amin mga kalaki, okay? At tandaan niyo po sa mga interesado po na sumali sa private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount. Sabihin niyo lang po mga kalaki, unahan lang po sa discount ngayong araw na to. At syempre po mga kalaki, dapat makausap niyo muna ako sa messenger bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so ayan po mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin 3 days po bago natin palitan. At eto na po mga kalaki, ituloy na natin ang mga 2-digit lucky numbers para po sa inyo. Angono Rizal, 6-13, Montalban, 15-18, Antipolo Rizal, 3-21, Taytay Rizal, 4-36, Cainta Rizal, 5 Gs, San Mateo Rizal, 12-24. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga 2-digit lucky numbers nating mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Gising na po. At syempre po para ang swerte dumapo sa atin ha. I-rumble niyo po ang 2-digit lucky numbers para mabaligtad mo po ang numero. Panalo pa rin po tayo. At ito na po yung kanina pa mga nagpapa-shoutout mga kalaki. Ayan, good vibes, good vibes po tayo. Dito po sa Roxas City po, diyan po sa, alam ko po Isabela to eh, Roxas City, diyan po mga kalaki. Shoutout po natin si Ate Glenda at si Ate Nens. Ate Glenda at Ate Nens. Ayan. Happy, happy viewing po sa inyo. Maraming salamat po sa walang tutok na lagi po na panonood ng lucky numbers namin. Roxas City, alam ko na panalo na kita. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers natin hindi po agad binibitawan yan. At dito naman po tayo sa mga konduktor po. Hello Sir Red, konduktor po kami ng Solid North po, biyaheng Baguio, Cabanatuan. Hello po sa inyo. Wow! Sumasakay po ako dyan pag pupunta ako ng Cabanatuan tapos Baguio City. Hello po sa shout out po sa inyo sa lahat ng konduktor mga kalaki, kila Kuya Marco at kila Kuya Artemio. Hello po sa inyo. Kay Kuya Temyong, ayan, Artemio. Shout out po sa inyo mga kalaki, sa mga konduktor dyan. Idamay na natin ang driver. Maraming salamat po mga kalaki. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo. Gising na mga kalaki at ito na po mga inaabangan nyo mga 2-digit lucky numbers. Abay, tayaan nyo na po yan. Siyempre nandito po tayo sa aking welcome opisina. Ayan po ang aking picture at nandito tayo sa aking table. Ayan po. Ayan. At syempre mga kalaki, gising na, bangon na, magja-jogging ako maya-maya at magbabantay ako ng tindahan po mga kalaki kasi napakainit to, di ba? Gising na po mga kalaki, May 11 na o baka tulog ka pa, nanggigigil ako sa'yo.